Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay hangang-hanga at gandang-ganda itong uh, si Ramon sa kanyang asawa ngang si Mokang sa damit na ipinasuot niya nga sa kanya, at talaga namang napaka-elegante at napakaganda-gandang tignan nito ngang si Mokang. At nang makita nga nito nga si Ramon at lumapit na nga si Mokang sa kanya ay talagang you look so beautiful, ito nga ang sabi ni Ramon. At ito pa ang mas nababagay dyan nga sa suot-suot mong damit, at inilabas at ipinakita nga nitong si Tanggol ang napakagandang alahas nga na isusuot niya, at siya na nga mismo ang naglagay sa liig nga nito nga si Mokang, na talagang sabi ni Mokang, napakadami mo ng alahas at regalo ang ibinigay nga para sa akin. At dito naman ay tumawag nga ang kasosyo ni Ramon sa negosyo nga na kung saan ang sabi nga ay uh, pupunta kami sa inyo at kukuha kami ng gamot. Ang sagot naman dito ni Ramon ay dumiretso na kayo sa mansyon at ando doon si Papa, sasabihin ko at tatawagan ko na nga lamang siya. At dito naman ay tinawagan nga ito nga si Don Julio at sinabi nga ng kanilang kasosyo ay pupunta kami dyan sa inyong mansyon at kukuha kami ng mga gamot. At nakausap ko na rin itong si Ramon. Ang sabi niya nga ay dumiretso na lamang kami sa inyong mansyon. At dito naman, pagkatapos nga ng kanilang pag-uusap ay nakita agad nitong uh, si Don Julio ang mag-asawang uh, Lita at ang tatay nga ni Mokang na si Mang Narsing. Ang sabi nga, butit nakita ko kayo. Uh, ngayon, wag muna kayong lalabas ng uh, inyong kwarto dahil meron kami uh, bisita na pag-uusapan namin ang tungkol sa aming mga negosyo at ayaw na ayaw nila na may ibang taong nakikita or makakarinig ng aming pag-uusap tungkol sa negosyo. At dito naman ay nagulat at nabigla nga ang mag-asawa. Ang tanong nga dito ni Mang Narsing ay uh, bakit ikinahihiya niyo ba kami? Hindi naman sa ganon, syempre meron kami mga pinag-uusapang mga importante. Ayaw nila ng may makakaabala sa aming pag-uusap. Ito nga ang sabi ni Don Julio, kung kaya't pinapasok na ni Don Julio ng kwarto ang mag-asawa na kung saan naman ay medyo uh, nagtampo ata sila ng konti dahil nga sa sinabi ni Don Julio na pumasok na nga sila ng kanilang kwarto. At dito naman ay masayang nagluluto ng kanilang uh, masaganang hapunan. Ito nga nga mga kagrupo ni Tanggol na kung saan ay nagbigay nga sila Elsa ng kanilang pagkain dahil sobra-sobra nga daw ang uh, binigay sa kanilang uh, ayuda sa loob nga ng kanilang uh, selda, kung kaya't nag-share sila dito nga kila Tanggol ng pagkain para makakain naman sila ng masarap-sarap na pagkain. At dito naman ay nagpaplano na nga ang mga kagrupo nitong si Tanggol na pinag-uusapan ang kanilang uh, kinabukasan, kung makakalaya pa daw ba sila at ano ang mangyayari sa kanila kung makakabalik pa rin sila sa isang restaurant na dating kanilang uh, pinagpasukan uh, sa kantin nga. At sabi nga dito ng isa niya sa mga kasama na hindi na tayo makakabalik doon dahil nga ninakawan ni Tanggol ang may-ari nga ng kantin. At dito naman ay nagpaplano na rin ang grupo nitong si Bong nga natapusin at tudasin na ang grupo ni Tanggol. Magtagumpay kaya ang grupo nitong si Bong sa binabalak nilang pagpatay sa grupo nga ni Tanggol? At ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless, and bye-bye!